Nasaan na si Kaneneng? Ah, ito yung mga toys. Excuse me po, sorry. Kailangan ko lang na document. Ayan, Kaneneng.
Ito na lang kaya, box.
Magkano yan? Neng, sa isang box, ilan ang laman?
Marami yun, marami to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12. Pero kobo na to.
Iniisip ko nga eh.
Sa ganito nyo be, magkano to? 240. Okay na to.
Ha? Two ano na yan?
20, 20.
Oo nga. Ayan na yan. Ah, yan na si Kaneneng. Join.